Tabak Farmer po ito. Ayan. Sinubukan naming magkasa ng fencing bakod kasama ang aking partner na si Boss Enteng dito sa bahay ni Boy Sardinas. Ayan, oh. Kaya namin ginawa ito dahil ito ang mga bakasyonan ng mga special child. Ayan. Ipapakita namin sa inyo kung maganda ang resulta. Mag-comment lamang po sa aking uh, YouTube channel. Ayan. <clears throat> Baka meron pa kayong magandang idea liban dito. Ayan. Ito po kasi ay gagawin naming uh, bakasyonan ng mga spe- special special child ayon kay Boy Sardinas. Yan. Yan ang view. Yan. Ito, marami pa kaming uh, buho. Aga pa, no?
Alas onse.
Ah, tama lang. Makapagpahinga konti, mag ano kami. Hanggang dito po sa likod na ito, aayusin namin. Ayan. Para maganda. Uh, presentable konti. Ayan. Hanggang dito lamang po ang inyong kaibigan, Tabak Farmer. Ayan. Sa muling uh, vlog, dito pa rin kami gagawa. Bye bye.